Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back po naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, nandito na po kami ngayon sa J-Link. Yan, so nandito po ako ngayon sa rooftop. So ito po mga kapiks yung update namin dito. Pagpunta kasi nakapag-book po kami ng umaga. So yung unang ano nila sa amin ay January 8. So nag-book kami ng January 7. So nagsabi sila, ano pa, matagal, bago mag 8, ano, mga hindi pa magpapasko, mga 23, basta hindi pa magpapasko, medyo matagal. So isipin namin pa-book. So tanong kami kung ilang weeks kami, 2 weeks daw. So akala namin yun na yung sit-in. Tapos nag-update sila na wala silang pasok. Balik nila June 3. June 3 or ganyan. So nung dumating na yung January 7, doon na sila nag-update na inatras nila yung date na January 20 na lang. So di napabook na kami tatlo. Kaming tatlo na magkakasama. So sabi namin, "Paano yan, sensei?" Ano. So sabi nila, "Sige, diretso na lang kayo kasi sayang yung pamasahe nyo kapag ticket na ka nakapag-book. So dumiretso na lang kami at yun na nga, kaming tatlo lang yung nandito. Akala namin si-sit-in kami. So wala pa palang batch na susunod. So kami lang talaga. Bali, ano kami na lalaki. Kasi sa batch 21, ano, 12. So tatlo kami. 15 lang kami, puro lalaki. So parang re-refresh lang kami. Yung ano lang talaga, yung batch 21 lang talaga kasi medyo marami sila. So kami, isinama na lang kami nila sensei kasi para ma-refresh din yung ano namin. So ngayon, kami lang nanditong tatlo. So standby kami dito sa J-Link hanggang sa mag-20. So yun na nga. Yung budget namin, sabi ni sensei sa amin, so isipan namin mag-ano lang kami, mag-ambag-ambag kaming tatlo. So bumili po kami kanina sa labas, lumabas po kami. So pwede kaming lumabas kasi para kami may bibilhin na pagkain. So mag-ano lang kami, papaalam lang kami kay sensei. So yan, nandito po ako ngayon sa rooftop mga kapiks. Solo namin ngayon yung ano, J-Link kasi tatlo lang kami. Pero kahit nandito kami mga kapiks, study pa rin kami kasi nandiyan si Sensei. May mga task nga ibibigay sa amin. So araw-araw din kami mag-aaral din. Pero ano lang, practice sa reading or writing mga kapiks. So doon na siya magklaklase sa kung dumating na yung ibang kasama namin. Para isang ano lang.
Medyo matagal pa po, mga kapiks, yung ano namin, COE, kasi sabi kanina ni Sensei parang hinold. Ewan ko kung bakit. So at least nandyan na yung <laughs> COE namin, hinold lang, mga kapiks. So sana kahit ngayong January na lang i-release nila. So yan, mga kapiks, tingnan niyo po. Nasa rooftop po ako. So yan, doon tayo sa baba, mga kapiks. Tingnan natin yung pinamili namin ano, for 1 week na budget namin, mga kapiks. Pangmadalian lang na lutuin, mga kapiks. So yan, mga kapiks, ito po yung ano, third floor. So sa baba, second floor, doon yung ano namin, classroom. So ito, pinakakwarto lang. So at yan po yung ano namin, budget for 1 week. Hi, Jay. Budget po namin yan sa for 1 week. Ah, 3 days lang, day. <laughs> Basig mag-abot ba sa kuwan ba? 1 week. <laughs> So, binili lang namin ano, hotdog, pancit canton, itlog, tsaka yung bigas. So, kung gusto namin bumili ng ano, isda, manok, lalabas na lang kami. So, ito ano lang, pangmadalian lang, pang-umagahan, tanghali, kung ano. Tapos pwede din kami ditong magluto sa kusina. Pinayagan po kami ni Sensei. Amin ngayon yung J-Link. Hi, Joe! So, ayan o, mga kapiks, nandito naman po kami ngayon sa Malate, sa CDP, kung saan kami nag-stay yung una, nung pauwi po kami. So, nalipat po kami ngayon dito. Kasi dito kami pinapa-stay ng 10 araw, mga kapiks. Kasi yung sit-in namin ay yung second batch na simula ng pag-aaral ay ano pa, 18. So dito po kami pina-stay lang muna sa CDP Malate. So galing po kami ngayon ng ano, kumain lang po kami sa labas. Tapos bumili ng tinapay rin pang snack mamaya. Dito na naman po kami, balik. Yan, tawid tayo. Dito na naman po kami. Asa ka, bay? Okay.
Yan, study time.
Engineer Sarnito,
Mga kapiks, kainan na naman po kami. So, ito po yung aming pagkain. So, nakiluto po kami sa aming sensei, sa aming guro sa apartment nila. So, ito lang po yung naluto namin, yung pinamili namin dun sa J-Link. So, buti na lang pinayagan kami makipagluto sa kanila. So, ito po yung niluto namin, mga kapiks. Yan. Hotdog tsaka pancit canton. Ito po yung binili namin. So, yung itlog baka bukas na. May ano naman dito, heater. Pwede naman yung makaluto ng yung itlog. Ano lang, lalagain lang. So, yan. Kain muna kami, mga kapiks.